Guys, may sunog subong di, guys, no, diri sa Purok 5, Barangay Talubangi. So ini nga sunog, guys, balay ni kuno ni Ruiz. Kilala niyo si Martin Ruiz? Amo ni kuno balay ni nila, guys, ancestral home, ancestral house, ano? Kag ini siya halos tupad lang ni siya sang KCC Extension, yung daw eskwelahan bala sang criminology, daw amo na bala mo. Tapos, oh, amo na daw na, tapos dira sa simbahan nga ginapatindog dira sa Hacienda Clementina, no, bag-o nga simbahan diri sa Talubangi. Kag tupad man ni siya, halos atubangan lang sang City Hall, Kabankalan City Hall. <clears throat> Tapos sa tupad, halos atubangan man gyapon sang Makoy Store. So ini sa, guys, ara man ang bumbero, galing kay grabe maglapta ang kalayo kay ini halos nahimo ni siya nga balay. So, puro kahoy bala, oh. Mga nara siguro, basta kanami ni siya nga balay. Dako ni sa kaayo nga balay. Ancestral house ni siya kay dugay-dugay na balay, way pa natawo, balay na ni mo. Tapos ang palibot siya ni, guys, may kakahuyan, pero almost lapit lang gid ni siya sa estasyon sang K5 News FM Kabankalan. Na maglakat ka mapila lang ka ano. Iya na sa lapit na sa K5 News FM Kabankalan Station. Sa punta na ayon, iya na sa K5. Ini sa doon na tunga-tunga, no? Tapos sa gilid niya, may ginabantayan man ta kay halos lapit lang na siya sa baligyaan sa mga motor. Mga bag-o na tanan nga building na mo sa tubangan, may car wash, may bake shop, may coffee shop, tapos Makoy Store, may ara man baligya, may ano,
Basi yan ay balay ni Ruiz?
Okay. So kay Martin, ano, Ruiz, ano, ila ni balay kuno. Dasig lang, may bumbero, kung grabe, grabe, guys. Ara ang Cathedral Church nga bag-o na sa Clementina. Kag amo naman niya ang Kabankalan City Hall. Halos lapit ya. Okay, so mabal-an nyo na. Sa wala niya, amo na ang KCC Extension school, no? So, ay, damo-damo ni tao subong ang ginabantayan kini nga hindi pa gid maglapta. Although, medyo layo naman, galing kay mga ano mo, way ta kabalo kung ano pa gid, kay mga ginabira sa mga ano, subong bumbero. Kay halos mga bag-o na nga building subong ang tupad niyo mo. Delikado gid na kaayo ang baligya sa mga motor na to. So, kabay tani matapna lang ito, hindi natin maglapta pa. Grabe gid. Ambot kung anong rason, ano, may nabatian ta nga po, hindi ta way pa gid siguro kasiguraduhon kung amo gid na bala nabatian ta. Okay, so way ta kabalo kung anong rason sini nga nasunog gid siya subong.